Now, if it's my fate to die by an assassin's bullet, so be it. But I cannot be petrified.
You have to be very ready with your hand camera because this action can become very fast. Yes.
August twenty-one, nineteen eighty-three, pinaslang si dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior sa tarmac ng Manila International Airport. Bagamat hindi napatunayan ang sinasabing nasa likod ng pagpaslang si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Mahigit dalawang milyong Pilipino ang naghatid sa kanyang labi sa huling hantungan. Bagamat inimbestigahan, walang naparusahan sa panahon ng Rehimeng Marcos. Ang pagkamatay ni Ninoy, nagsilbing mitya na higit na nagpaalab sa damdamin ng mga Pilipino laban sa diktatorya. Matapos ang EDSA People Power, isang investigasyon ang inilunsad ng pamahalaan sa ilalim ni dating Presidente Aquino. Ilang sundalo ang pinatawan ng habang buhay na pagkakabilanggo dahil sa kanilang pagkakasangkot sa pagpaslang noong nineteen ninety. Sa kabila nito, nanatiling palaisipan kung sino ang utak sa likod ng pagpatay kay Ninoy. Pagkalipas ng halos labimpitong taon, two thousand seven, nagbigyan ng pardon ni Pangulong Arroyo ang isa sa mga sundalo. Tuluyan namang nakalaya ang natitirang labindalawang sundalo noong nakaraang taon sa bisa ng commutation. Mabigat sa loob ng pamilya Aquino ang ginawang pagpapalaya sa mga sundalo sangkot sa pagpaslang kay Ninoy.
Na dapat merong, merong positive value sa society. Ano ba yung positive na bibigyan mo ng kalayaan yung mga taong hindi man lang kaya aminin yung kanilang kasalanan at pagkatapos eh, di ba binabaliktad pa kung ano talaga nangyari sa kasaysayan ng ating bansa.
Para sa bunsong anak ni Ninoy na si Chris, isa itong malaking insulto.
Kasi di ba sinasabi dito na mag-reconcile, ah, magpatawaran. Paano ka magpapatawad kung never naman inamin yung kasalanan? Pangalawa, kung dun sa lahat ng napanood ko kagabi, naramdaman ko na wala ni katiting na pagsisisi. So siguro nagalit ako dahil ang feeling ko na walang hiya yung memory ng daddy ko.
Masusubukan daw ang pagiging patas ni Noynoy bilang Pangulo sakaling muling imbestigahan ang pagpatay sa kanyang ama.
May mga agencies naman under him na gumagawa niyan, like N B I or the courts. I mean, he should let the normal processes work out. Ano?
In, ang magagawin lang niya, tiyakin lang niya na these pro- processes are actually working, na walang undue pressure, either from his side or sa side ng sino man.
Pero right now, ayaw naman yung gawin yun dahil para lang, na dahil siya ngayon ang nasa poder, gagawin niya yun. No? Uh, he's very concerned with uh, the concerns of the people. May mga, some problems, national problems are bigger than other concerns. Yun ang pagtutuunan niya ng pansin. May mga problema tayo sa, sa bansa na mas mahalaga pa ron.
Sa panig naman ng pamilya Marcos, paulit-ulit nilang itinanggi mula pa noon na may kinalaman sila sa naganap na pagbaril kay Ninoy.
Uh, to do something like that, it's so stupid. And um, uh, nobody deserves one's life <laughs> to be in prison or to be hanged or something. And, and on top of that, um, Ninoy, like in my case, I like Ninoy. He, he was uh, funny.
Dagdag pa ng pamilya Marcos, bukas sila sa posibilidad na muling imbestigahan ang pagpaslang kay Ninoy.
Sa aming pamilya, matutuwa kami kung mabuksan yan ulit at uh, sa wakas, um, matugis yung talagang uh, gumawa niyan. At uh, eto nga, we've always been open to that and uh, we are still hopeful that in the end the truth will prevail.
Anim na taon matapos ang pagpatay kay Ninoy, pumanaw na din ang dating Pangulong Marcos sa Hawaii noong nineteen eighty-nine. Hindi iniuwi ng bansa ang mga labi ni Marcos noon. Sa mga panahong ito, Pangulo pa si Ginang Aquino. Noong Administrasyong Ramos, kasama ang buong pamilya, pinayagang iuwi ang labi ni Marcos sa bansa. Mula nang makabalik sa bansa ang pamilya, hiniling nila sa pamahalaan na ihimlay sa libingan ng mga bayani ang labi ng dating Pangulo. Ngayong isang Aquino muli ang uupo sa palasyo, hihilingin pa rin kaya ng pamilya Marcos na sa libingan ng mga bayani ihimlay ang dating Pangulo?
Isusulong niyo pa rin ho ba yung pagkakaroon ng ah, hero's burial po para po sa inyong ama?
Hindi ko na alam. Uh, I don't know. I'm not the lawyer.
Sa sinabi sa kampanya noon ni, ni Senator Aquino ay magtatayo siya ng isang commission pag-aralan nun. Pero kung siya ay kanyang personal na pananaw, eh, sa tingin niya hindi karapat-dapat si Pangulong Marcos na bigyan ng hero's burial.
Para sa mga Marcos, ibinaon na raw nila sa nakaraan ang anumang gusot sa pagitan ng kanilang pamilya. Nang pumanaw ang dating Pangulong Cory, nakiramay sina Imee at Bongbong sa pamilya Aquino.
Nakikiramay lang naman kami dito sa pamilya. Kaya kami nandito.
Um, kamusta ho yung naging pagtanggap ng mga Aquino sa inyo?
Pumunta kami doon. Uh, hindi naman siya media play or napakatinding political strategy. Walang mga ganun-ganon. Naisip lang namin kasi mataas ang pagtingin namin sa Pangulo.
Nagpapasalamat ang pamilya Aquino sa pamilya Marcos sa pakikiramay. Pero hindi daw ibig sabihin nito ay kakalimutan na nila ang lahat.
I also want to thank them um, for coming.
Tila may senyales man ng pagkakaayos ang mga Aquino at Marcos sa hinaharap, para sa karamihan, ang issue at usapin hindi nagtatapos sa dalawang pamilya.
Ang issue ng relasyon ng dalawang pamilya nan ay lampas sa kanilang dalawa. Lahat tayo madadamay kung paano sila mag-relate sa isa't isa.
Maraming umaasang maibabalik sa kaban ng bayan ang umano'y mga nakaw na yaman. Marami rin mga biktima ng karahasan ng diktadurya ang humingi ng katarungan.
Pero marami ring mga isyong higit na mas malalaki kaysa sa dalawang angkan. Sa panahon na kailangan ng pagpapasya ng susunod na administrasyon, interes ng nakararami ang dapat mangibabaw at mapangalagaan.
Ako si Jiggy Manicad.
Ako po si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.